Po mga sadik, ayan, magandang umaga ho at magandang buhay. Ngayon naman pong umaga na to ay ako'y katatapos lang magwalis doon sa una. Ngayon naman ho, ayan naman po yung aking wawalisan at talagang nagpatong-patong na ho ang laglag na dahon. Ay ayan na nga po, tsaka ho aray, ay tunay na kailangan kapal niyan. Oh. Ay di naman sa kami unang aray ay tapos na. Ayan na nga ho yung nakuha kong basura, mga dahon. Ayan. Tapos ay kukuha naman po ako ng buta, ng boots. At talagang din ho ay nakaw, ay sa tindi ho ng kwan, ng quick tape. Kaya ayan. Let's go, kukuha muna.
Meanwhile, A few moments later.
So ayan na uli. At ito'y nawalisan na natin noong isang araw bago pa nag-ulan. Ayan. Kaya ho'y malinis. Ayan. At ang aking tura-tura ay nandini pa. Ang isa pala. Oh, yan oh. Ay, berdeng-berde na yan. Oh. Yan. Oh. Di ba? At sa isang araw ay malamang ay magka-grass cutter na naman diyan. Oh, yan oh, kung titingnan ninyo. Yan damo na yan ay magandang tingnan oh. Pink na pink ang bulaklak oh. Pero damo yan. Yan. Yan nga pala ho, at ari nga pala ay sumuloy na ulit. Ay ari kung hindi ko na nalingil ng tag-araw ay wala na, patay na yan. Kaya yan oh, maganda na ulit. Yan tungkod ni San Jose. Nakakuha na ng buta, ayan oh. Aking umpisahan na aray. At talagang pag hindi pa naumpisahan na rin walisan, ay tuloy na pagsakapal. Ang damo. Ay baka tayo mabulaga, ay siya. Nalintikan tayo nito. Kaya tigil muna ang pagpipintura ko muna ngayon. At kailangan muna ito'y madalay. At sa Lunes ay may mga teacher na darating. Kaya akin muna itong umpisahan. Kaya tara na. Let's go. Yan. Oh, hindi alam kung saan umpisahan.
Yan, ipapakita ko muna ho. Ayan. Kung gano'ng kakapal yan. Ayan ho. Ayan. Ayan ho, pinakita ko na. Mamaya ho ninyo makikita yan pag malinis na. Sige ho. Unang kaunti tayong nalilinis. Ayan. Basta mamaya ay abangan na lang ninyo yan. Yan, lugar na yan. Yan, hindi lang ako makapag-video. At ako'y mag-isa lang. Lahat yan. Mamaya, update ko na lang ho kayo. So, yun. Medyo nalinaw na. Ayan. May apat na tayong talapok. Ayan ang isa. Ayun ang isa. Ayun ang isa. At ayan ang isa. At ito pa ho ang ating iipunin. Yan. Tsaka yun, sa may kabilang yun. Kaya abangan na lang ninyo mamaya pag natapos. At ating makikita ng buong buo yan. Ayan, shout out sa mga taga kabilang ilog. Kakaunti na. Talagang yung tindi ng pagod na ito. Oh. Natumbon-tumbo na, naitalapok na. Ayan. Yun na lang kaunting yun, yun. Dini sa kabilang parte. At dini naman. Ang dini naman ay may kaunti. Ayan, dini ay mangga, bunga. Ayan. At saka bunga po ng duhat. Ayan, ang laglag. Ayan. Ayun naman ho ay doon na yun. At yun ay mawawala na yun doon. So ayan na po at yan. Tapos na at akin na lang akong dadakutin. At itatapon ko doon sa may tapunan doon sa likod. At mamaya nyo makikita yan na malinis na malinis na. Ay hindi pa nga ho tapos ay may laglag na uli oh. Tapos ari naman ho yung isusunod ko, aring may ilalim ng manggang are. Kaya yan, abangan na lang po ninyo.
Meanwhile, a few moments later.
Natapos ko ng dakutin na nandiyan. Ay yan ho, isang damakmak na uli ang laglag. Ay paano ka tayo makakatapos yan oh. Bagong patak na uli ho yan. Ayan pa nga ho yung aking isang talapok at ayun pa ho yung isa. Ayan. Tapos ari pa ho yung aking panapon. O ayan. Pag natapos ko yan, yun naman kabila. Ay talaga namang kainaman na. Ay kainaman, ika nga ni kainaman. Ni Master Bebe, ay kainaman. Yan po mga yan, ay bagong patak na uli ho yan. Yung marami nakabunton diyan, doon, dini, diyan, diyan, wala na. Yan ho, yung mga bago na yan, bago. Kaya yan, malinis na. Mga bagong patak na ho yan. Kaya hindi ko na kaya.
Sa iba naman tayo. Ihayaan na natin yan. At sa yon, marami pong salamat. Hanggang sa muli. I miss you. Power.